Hello guys.
Magandang araw po.
Magandang araw po.
Welcome back po.
Welcome po sa JOVEN TV.
JOVEN TV. Welcome back po.
Welcome back po.
So, for today's video,
For today's video guys,
gagawa tayo ng design.
magagawa po tayo ng design sa takip ng itak.
Kaluban, takip ng itak o kaluban o puluhan. Ang pattern natin ay, kita ba?
Ang pattern natin ay, opo, kita po.
Triangle, triangle.
Puro triangle, oo.
Tapos mamaya, bibidyo ulit natin kung ano yung final pattern.
Let's look.
Pero tatry natin ukitin. First time po namin, hindi po namin sure kung magagawa namin tong pattern na to. So guys, yan po, magdrawing tayo ng pattern. Ang pattern po natin ay triangle lang po. Napaka-basic po niyan. Para hindi po tayo mahirapan mag-ukit. So yung pattern po natin yan ay sariling gawa lang po natin. Ewan ko lang po kung may kamukha, pero idea lang po namin yan, triangle, triangle na yan. Subok lang naman po lahat. So yan po, malapit-lapit na rin po matapos ang ating paggawa ng pattern. Ginamitan po natin ng lapis kasi mahirap po yung magdirekta ng ukit na wala man lang pattern. At least may guide po tayo kung may lapis po. Lagyan na rin po natin siya ng JOVEN TV. Sana po ay maging okay po ang pag-uukit natin. Hindi po natin alam kung magagawa po namin itong pag-uukit na to or stop po kami. Pero tatry po natin tapusin yan.
So guys, ito po yung final design.
So, susubukan namin na ukitin. Sana magawa namin.
Sana po guys magawa po natin.
<laughs> Mukhang mahirap.
Mukhang mahirap nga eh.
Sige, stop muna.
Okay.
So ayan po, mag-start na po tayo mag-ukit. Ang ginamit ko po ay isang balisong, binalutan ko po siya ng basahan kasi masyadong mahaba po at mahirap hawakan pagka mahaba po yung blade na pang-ukit. Kaya po pala yung mga nag-uukit ay napakaliit lang po ng blade na ginagamit nila. Tsaka po pagka mag-uukit po pala, maganda po ay matalas talaga yung pang-ukit dahil napakahirap pong mag-ukit sa kahoy kahit sabihin na malambot po yung ating kahoy na inuukitan. So ito yung ginamit ko kanina na pang-ukit. Isang balisong, lumang balisong. Balisong Batangas. Napakaluma na niya. Bakit ko nasabing luma? Kasi dati normal pa yan. Brass pa yung panggilid niya. Ngayon, bihira na kayo makakabili ng normal na brass. Papasadya na kayo. Kinakabit nila stainless na. Tsaka napaka slim pa niya. <laughs> Ayun, no. So, ang ganda niya kasi ang laki ng blade niya kumpara doon sa cover niya. Sakto-sakto yung pagkagawa. Ang galing ng manggagawa. Ngayon kasi ginawa mga manggagawa, halos ang laki na itong cover na to. Tapos ang liit ng blade para sure ball sila na maiko-cover yung blade. Ito, ano naman, no. Halos isang daliri ko lang eh. Tapos yung blade, halos parehas, oh. So, ganito yung ginawa ko sa balisong. Kinoberan ko ng basahan. Halos yung pinakadulo lang yung nakalabas kasi ang hirap. Para mahawakan ko na mabuti. Kaya pala yung mga mang-uukit, siguro meron silang blade na halos maliit na maliit lang yung, yan, ganyan po yung ginawa ko. Para hindi masyado mahirap. At saka nag-gloves pala ako kasi mahirap na baka dumaplos eh. Yung left hand ko. Ayan.
Ganyan po ang ginawa ko, ang wing. Ito po ay kahoy na lanite. Hindi naman siya matigas. Actually, malambot pa nga ito. Pero mahirap talaga mag-ukit. Lanite sa Bulacan, ewan ko sa ibang lugar kung ano tawag dito. Parang sa Rizal din yata, lanite rin yata yung tawag nila. So, yun lang po. So guys, ito na yung finished product. Niliha ko pa uli siya kasi nga marami pa mga daple sa pagkaukit. Ito na po yung final. Lumang itak na po yan. Naisipan lang po namin na ukitan. Yan po, may JOVEN TV. Thanks for watching.